And what's up mga kapitbahay? Welcome back dito sa channel. Eto mga kapitbahay, meron tayong sasagutin na isang katanungan ng isa nating subscriber. Eto, baguhan lang po siya sa network. Nagtatanong po siya, ano nga ba ang purpose? Bakit pinapalitan natin yung TCP port or yung port ng ating pfsense, which is yung default natin na port is 80, di ba? So, ang tinatanong po niya, bakit nga ba kailangan nating palitan? Okay, so marami kasing senaryo yan mga kapitbahay. Maraming dahilan bakit kailangan nating palitan. Okay, kaya eto, i-explain ko ng konti at saka kung para saan ba talaga yung port na to. Usually kasi, ang pfsense natin kapag ini-install natin, kapag ina-access mo siya sa browser, di ba, diretso siya IP. So automatic magpo-pop up na yon. Kasi hindi mo na kailangan kasi yon ilagyan ng port kasi katulad nito mga kapitbahay, kung yung mapapansin. Yan yung pfsense ko. Ayan. Yung tropa kasi nating IT, baguhan lang, hindi pa niya alam yung masyado yung ganito. Yan, kung yung mapapansin, nagtatanong po siya, bakit daw may port na ganyan? Okay, bakit kailangan daw kapag ina-access niya? Kasi meron silang office, tapos parang minana lang niya yung pfsense. So, walang turnover, hindi siya familiar, kaya nahihirapan siya. Kaya nagtatanong siya, bakit kailangan may ganyang port? Tsaka, dapat, before kasi daw, naalala niya, kapag ina-access mo yung pfsense ganito. Yan. Pag ina-access daw niya ng ganyan, hindi mo ma-access. Okay? May dahilan po kasi yan. Bakit kailangan may port? Yan. May ganyan. Kaya, hindi niya ma-access kasi hindi niya to nilagay. Okay, ang dahilan po kasi dyan is, kapag nag-install ka ng pfsense, automatic, dito po yan. Pag nag-install ka ng pfsense, automatic, yung TCP port natin is port 80. Naka-blanco po yan. Yan, blanco po yan. Port 80. So, kapag in-access mo yung IP, diretso, automatic magpa-pop up kasi binabasa niya as default 80. Ayan. Kaya, ma-access mo. Pero, katulad ng ibang pfsense, may nakalagay na parang sa akin, kung nyo mapapansin, 222. Ayan. Naka-static TCP port po kasi yan. Yan. Nasa sa inyo po yan kung anong port ang ilalagay nyo rito para kung paano nyo siya i-access sa browser. Okay? So, yun po yung dahilan nun. Tapos, ano nga ba ang mga advantage ba kung bakit kailangan mo palitan to? Okay? Kunyari, nasa office environment ka, hindi natin maiwasan na mayroong mga techie tayong office employee. Kapag in-access nila to, ma-access nila, malalaman nila kung ano yung IP ng pfsense natin. Siyempre, kapag in-access nila yan, automatic, magpo-pop up. So, pwede nilang ma-access or pwede nilang mahula-hulaan. So, magkakaroon ka ng problema. Kaya, pinapalitan natin to. Binibigyan natin siya ng unique na TCP port para hindi madaling ma-access pagdating dito sa local area network connection natin. Okay? Ayan. Tsaka ito, Ang isa pang dahilan bakit kailangan mong palitan yung port 80, yan. Ang dahilan po niyan, kunwari ikaw ay mayroon kang port forwarding. Yan. Dito sa port forwarding, kapag nagpo-port forward ka, madalas ang port 80 ang pino-port forward natin. Yun. Kaya, minsan, kapag nagpo-port forward ka, like for example, may test website ka, tapos naka-port 80, kapag pinort forward mo siya, hindi siya nag-e-effect kasi nga nagko-conflict siya dito sa port 80 ni pfsense. So, obligado ka talaga na palitan mo yung TCP port ng ibang port para hindi sila mag-conflict doon sa website mo na naka-port 80 na naka-port forward dito para ma-access mo sa labas. Okay? Kung nyo mapapansin, dito sa mga naka-port forward ko, ito naka-port forward to mga to, pero hindi to active. Ayan, kasi naka-IPsec nga ako. So ito, pwede ko na lang i-delete yan, pero hindi ko lang din delete in case. Ayan. So, yan yung dahilan. Magko-conflict sa mga port or security purposes. Yan yung mga dahilan bakit kailangan nating palitan yung ating TCP port. Ayan, kung nyo mapapansin. Kasi once na nag-install ka, automatic wala to. Once na in-access mo yan, automatic magpa-pop up na agad yung pfsense mo. Pero unsecured po yun. Ang ginagawa ng mga network engineer or mga system administrator natin, pinapalitan natin. Halos lahat ng firewall. Yan, pinapalitan natin yan for security purposes para hindi madaling ma-access. Okay? Ano pa nga ba yung mga ibang dahilan? Yun, alam ko yun lang naman ang mga basic dahilan. Magko-conflict siya kapag nagpo-port forward ka ng 80 palabas. Ayan. Saka, minsan kapag yung iba kasi ang ginagawa, nagpo-port forward sila, pino-port forward nila tong IP mismo na to ng pfsense para ma-access nila outside through public IP. Minsan hindi gumagana. Minsan, nagko-conflict din yan sa ibang mga services mo. Baka mamaya may port 80 dyan na gumagana. Magkakaroon talaga ng problema yan. Kaya, obligado ka talaga na palitan para hindi ka magkaroon ng problema. Okay? Yan yung purpose nun. Pero sa akin kasi ang purpose ko nito, wala naman kasi akong naka-port forward. So, port 80 ko is pinapalitan ko yung mga services, yung mga intranet namin is hindi naka-port 80. May sarili-sariling port. Kaya, ayun, yung mga katulad nito, ayan. Mga to, ayan, hindi naka-port 80 yan. Tapos, naka-IPsec po tayo. Ayan, IPsec, tsaka naka-OpenVPN sa mga laptop users natin. And then for the office, ayan, branches, naka-IPsec po tayo. So, no need to use port 80. Pero ito, nilagay ko lang to kasi for security purposes para hindi madaling mahanap ng mga employee natin dito sa loob ng network connection natin, dito sa LAN natin. Yan. Halos lahat yan lang naman yung mga basic reason bakit kailangan mong palitan to. Okay? Nasa sa inyo na po yan. Ayan, dyan sa tropa nating IT, kung gusto mong i-port 80 lang, wala namang problema yon. Okay? So, nasa sa inyo na po yun kung gusto mong palitan ng ibang port para mas secured. Okay? Yun lang naman yung dahilan. Kung meron kayong katanungan, comment down below. Sasagutin natin. Ano pa ba yung mga dahilan? Bakit kailangan mong palitan yan? Yun lang naman yung mga dahilan, yung mga nabanggit ko. Based dito sa na-experience ko, no? Dito sa pfsense natin. Ayan, kaya natin pinapalitan. Alright. Ano pa ba ang mga katanungan nila? Yun lang. Alright. Maraming salamat. God bless and peace. Sana naintindihan mo na mabuti. Quick video tutorial lang to, no? Sana mayroon pa tayong mga vlog sa susunod. Good Friday and yun, salubong, masaya. Kaya stay tuned and God bless everyone. Peace and thank you so much for watching. Bye!